Paulit-ulit na lang, tuwing may proyekto na galing sa panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, laging may gustong halukayin, imbestigahan o sirain. At ngayon, ang Dolomite Beach naman sa Manila Bay ang ginagawa nilang issue. Ayon kay House Committee Chair Terry Ridon, hindi raw ito tungkol kay dating Pangulong Duterte. Pero sino ba ang tinutukoy nila sa bawat talumpati? Sino ba ang laging binabanggit tuwing gustong ipakita na waste of funds ang proyekto? Kahit anong pilit nilang itanggi, malinaw, ang tunay na target dito ay si Duterte at ang legasiyang iniwan niya. Ang Dolomite Beach ay simbolo ng malinis na pagbabago, isang proyektong nagbigay mukha sa tunay na rehabilitasyon ng Manila Bay. Noong panahon ni Duterte, sinimulan ito hindi para sa politika, kundi para ipakita na kayang linisin at ibalik ang dangal ng ating karagatan. Pero ngayon, imbes na ipagpatuloy, gusto nilang gawing kasalanan. Kung tutuusin, ang proyektong ito ay legal, transparent, at bahagi ng Supreme Court mandamus na nagsasabing dapat i-rehabilitate ang Manila Bay. May mga dokumento, plano, at audit, lahat malinaw. Pero bakit parang mas interesado ang mga kongresista sa paghahanap ng issue imbes na sa pagpapatuloy ng mga magagandang programa? Habang sinasabi ni Ridon na hindi ito diversion, halata naman kung kailan nila pinili itong palabasin. Kasabay ng mga isyu ng korupsyon sa flood control, bigla nilang binuhay ang Dolomite Beach, isang proyekto na tapos na, transparent at may resulta. Hindi ba't ito mismo ang definisyon ng diversion? Hindi kailangang ipaliwanag ni Duterte kung bakit ginawa ang Dolomite Beach. Nakikita ito ng taong bayan sa tuwing bumababa ang basura sa Manila Bay, sa tuwing may pamilyang nag-i-enjoy sa lugar na dati itinuturing na tambakan. Ito ang proyektong para sa tao, hindi para sa boto. Kaya't kahit anong paninira pa ang gawin ng mga kritiko, ang Dolomite Beach ay mananatiling paalala ng pamumunong may tapang at direksyon. Hindi lahat ng proyekto ay dapat husgahan base sa kulay ng politika. Dahil sa dulo, ang tanong ng taumbayan ay simple lang. May ginawa ka ba o puro ka lang imbestigasyon?